Ayo.
Kaway-kaway tayo dyan mga kaibigan. Good morning. At uh, mga kaibigan, uh, ngayong araw nito mayroon akong share sa inyo. Uh, ito pong aking mga biik ay uh, kailangan na pong ipurga at medyo lampas na nga sa araw. Uh, kaya lang mga kaibigan ay busy po ang ating technician kaya uh, nadili po ang ating ang aking pagpupurga ng aking mga alagang uh, biik. Kaibigan, dapat nung ano pa, uh, ang pagpupurga po ng aking biik ay naka-schedule po nung uh, ano pa, uh, October fifteen. Kaso ito na ngayon, nineteen. Uh, delay na po ng apat na araw. Mga kaibigan, ayan na po sila kalaki. Ayan na po sila mga kalaki mga kaibigan. At uh, ito maingay, uh, kulang ang ano nila. Ito, naka isang kilo na sila. Uh, binabudget ko lang po ang pagkain nila para maiwasan natin ang pagtatae. Ito po eh.
Mabugat na ini.
Uh, mga kaibigan, nandito yung aming gwapong technician, si Mark, si Sir Mark, at uh, mag-ano kami. Uh, ito na po, magpupurga kami. Uh, mahigit ano na ito? thirty-five days. Ilang M L naman ito, sir?
Point five.
Ah, uh, point five?
Ah, ah. Mabutay lang, ma'am. Ah, mula.
Pag may buyer ka, sir, ano mo ah? Wala na akong pambili ng ano? Wala na pambili ng page. Ayan, ang pag-inject dito po sa may ilalim ng balat. Ayan po.
Nga likod ma'am.
Naubusan pambili ng ano? Malalaki na sila eh. No?
Dagko na.
Oo, naggo na eh.
Ano na
Ay. Sige. Ito mo. Maiingay, maringasan duro na aton mga pasi. Ayan.
Okay na.
Marami na akong video dito sa Uniped eh. Napopromote ko ito eh.
Di, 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 di.
Bali.
Ayaw. Mm, mm, mm. Sorry.
Hmm. Pwede na maluwa ng vitamin. Purga na. Hato ko no may ko nira. Tapos, buti ay malako na pagkana. Pero, sa YouTube, ami itong in-promote din kuhan, itong aking Beta Plus.
Mm.
Pangkuhan nira. Kaya ginahalo ko na nga nira.
Pero ni kabuk sir, dose.
Kuhan, dosi. Ato pa ma, ay, duha pa ako.
Oh, duha pa.
Ito, rin kuhan. Hindi.
Ora pa ni tagiyas sir.
Ha?
Ora pa nag tagiyas.
Kuhan pala. Pira pala, panini. Isa pala nga na da, no? Ang ditagiya.
Maray pa, di pa sure.
Di pa nga ni sure, kuring kwarta.
Di ko, di ko, di.
Yung mga anin, kung ano kong bayad para
Di ko, di.
ganyan tubong ko rin problema.
Di ko, di ko, di ko, di ko, di ko, di ko, di ko.
May pabaga, naubusan pondo.
Ah, no, buyag.
Ah, ubusan pondo. Nagpagana ko dito pagpalit ng tubong kakulop. Tingi-tingi na lang nga palit. Kuan, karuyag ni Raslon. Sila ang boy dito. Sabi ko, waray pa Raslon. Waray pa Raslon. Ayun, tapos na po ang aming uh, pagpupurga. At uh, maraming maraming salamat si Sir Mark.
Okay.
Ang aming ano, ayan na. Ilang araw na lang, benta na. Yung mga gustong bumili dyan. At ilang-ilang pa lang ang buyer namin.
Ayun mga kaibigan, at maraming maraming salamat po sa lahat. Uh, update ko lang kayo. At ito po mga kaibigan, tapos na po sila, may mga marka na po. At uh, ngayon ngayon ay maghanap na lang kami ng buyer para po uh, mayroon tayong uh, pambili ng uh, pagkain nila. Itong mga natitira. At uh, medyo mahal nga lang talaga ang ano. Mahal ang pagkain, mahal din ang biik. Kaya ano lang. Maraming salamat mga kaibigan, at sana po uh, doon po sa mga bagong uh, mga kaibigan ko at uh, ay malaking utang na loob ko sa inyo ang pag, uh, pagtatangkilik sa aking uh, mga uh, video. Kayo mga kaibigan, layo kayong i-update uh, tungkol po dito sa mga pag-aalaga po ng ating mga baboy. Uh, maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat.